You're watching Teacher Marj Online Teaching.
Hello, children! Kamusta kayo? Ready na ba kayong matuto at mag-aral ulit? For this episode, makakasama ulit natin si Bimbo.
Hi kids! Kamusta kayo? Nandito ulit ang magaling at makulit na si Bimbo para samahan kayo sa ating learning adventure. Kaya makinig ng mabuti, maghanda at sabay-sabay tayong matuto.
If you're excited to learn, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel at i-follow and support ang ating Facebook page, Teacher Marj Online Teaching. Tara at samahan niyo muna kami ni Bimbo balikan ang mga napag-aralan natin in our previous episode. Tara at magbasa at matuto. Ma, me, mi, mo, mu. Kayo nga? Great job, kids! Alam kong excited na kayo sa pag-aaralan natin for today dahil pag-aaralan na natin ang pantig na. Kaya naman kids, tara at samahan ninyo akong bumasa. Na, ne, ni, no, nu. Kayo naman. Well done, kids! Susunod naman, subukan nating basahin ng hindi magkakasunod. No, ni, nu, ne, na. Kayo naman.
Very good, kids! Susunod naman, nu, na, no, ni, ne. Subukan nyo nga. Well done, kids! At ang panghuli, ne, na, no, ni, ne. Kayo naman. Great job! Ngayon naman, basahin natin ang mga salitang nagsisimula sa na, ne, ni, no, at nu. Para sa unang salita, na, nay. Sabihin nyo nga, na, nay. Nanay. Kayo nga? Very good. Susunod na salita, ne, na. Ne, na. Nena. Kayo naman. Great job, kids! Susunod, para sa pantig ni, niyog. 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 Kayo nga? Very good! Susunod naman, noo. No-o. Noo. Kayo nga? Awesome! At ang panghuling salita, nuno. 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 Subukan nyo nga.
Ngayon naman ay sasamahan ulit kayo ni Bimbo para sa isang maikling pagsasanay. Galingan nyo, kids!
Hello ulit, kids! Nakinig ba kayong mabuti sa aralin? Tignan nga natin kung may natutunan kayo. Makinig lang na mabuti sa aking mga itatanong. Para sa unang tanong, alin sa mga sumusunod na salita ang hindi nagsisimula sa titik N? Halaman, nanay, o niyog? Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay halaman. Para naman sa pangalawang tanong, anong pantig ang nawawala sa salita upang mabuo ito? Ang tamang sagot ay nu. Nuno. Susunod na tanong, alin sa mga sumusunod na salita ang nagsisimula sa pantig ne? Nanay, nena, niyog. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay nena. At para naman sa ating huling tanong, alin sa mga sumusunod na salita ang nagsisimula sa pantig no? Nena, noo, nuno. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay noo. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot, kids? Very good! Ngayon, samahan natin ulit si Teacher Marj para basahin ang mga salita.
Ngayon, basahin nga natin ulit ang mga salita. Nanay, nena, niyog, noo, nuno. Kayo naman.
Very good, kids! Nag-enjoy ba kayo sa ating lesson for today, kids? Tandaan, pahalagahan ang pag-aaral dahil ito ang magbibigay sa inyo ng maraming opportunity sa hinaharap. Thank you so much in joining me for today's lesson, kids. And kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng educational content, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and follow us sa ating Facebook page, Teacher Marj Online Teaching. Once again, this is Teacher Marj, and I'll see you again in our next class. Bye, kids!
You're watching Teacher Marj Online Teaching.